Okay na ba? Nag-start na ba tayo? Aha. Mahina ang ating yun. Kala ko mahina ang ating internet. <laughs> Aha. Magandang araw sa ating lahat, no? Maayong buntag sa Visayas ug Mindanao. Pagpasensyahan niyo na mga kaigsuonan, medyo nagdiperensya, nagdaot-daot ang atong laptop. <laughs> Lisod ning wala tayong pangpagawa agad, no? So, tsaka mainit dito sa halos isang linggo na sobrang init na dito sa kinalalagyan ng inyong lingkod, no? So, nawala, nasira pa yung aming air conditioning system. So, mainit sa loob ng kwarto. So, pagpasensyahan nyo na ulit, no? Kung ngayon lang uli nakapag broadcast si Cardo Kritiko, ang inyong lingkod, ang atong channel, no? So, unsa ba atong pag-istoryahan? <laughs> Unsay angay natong istoryahan? Di lang gyapon maundang ning mga kamalasan na inabot natin, <laughs> no? Sa panahon ni Duterte, di lang gyapon maundang ingna nga ano, no? Kanang mga gipang imbestigahan ron nga mga POGO hub, no? Sa Bamban, Tarlac, saka sa may Porac, Pampanga. Ang pinaka-latest, no, mga kaigsuonan, ang pinaka-latest na involved na naman itong si Michael Yang. Kinsay di makadumdum, no? Sino ang hindi makaalaala, no? Kung sa Tagalog, sino ang hindi makaalaala na itong si Michael Yang ay ilang beses na ito nabanggit noon pa. Noon pa, panahon pa lang ng pagbubunyag ng mga droga-droga na ito di umanong Davao Group ay kakutsaba ng presidente, kaibigan ng presidente. Yan sila Michael Yang at iba pang mga Intsik na nakabase sa Davao. At kahit nung Pharmally, no, kasagsagan ng COVID, nabanggit na naman itong si Michael Yang. So, lumipas, nahuman ang 6 ka tuig, kusog kaayo si Duterte, ang mga Senado at Kongreso, mga gobernador, mga local LGUs, hadlok sa iya tanan. So sa 6 ka tuig, sa 6 na taon, wala talagang nangyari, no? Kahit makailang beses na ipakita na mayroong mga krimen, mga anomalya, mga sindikatong naganap at ang mga involved ay itong mga kaibigan ng mga Duterte, pero walang naganap nung walang nangyaring na investigasyon at walang naparusahan sa hanay ng mga Duterte at sa mga kaibigan nito. After 6 years, ha, halos ang Pilipino lang, mga simpleng tao lang ang nagkalisod, no? Nagkalisod og maayo, mahal ang palaliton, daghay nangamatay atong panahon sa COVID, daghay mga palpak nga mga gustong ipatupad ng mga balaod. Nadumduman niyo pa niyong mga face shield, ha? <laughs> Bukod sa face mask, ay pinilit pa tayo doon sa face shield. At naalala niyo pa yung lockdown na kung saan sa laing mga nasod, China lang siguro o ilang mga lugar lang, pero sa ibang mga bansa, lalo na sa Europa, sa Western countries, walang lockdown. At ang pinakamasama, ang lockdown ng panahon ni Duterte, na bagamat bilyon-bilyon ang binuhos na tulong galing sa iba't ibang bansa, ang kanyang lockdown ay kung sa Bisaya ay nagmantiner lang ta og mabahong bugas <clears throat> og mga <clears throat> pila ka lugas nga sardinas. Nya di ta makagawas kay lockdown kuno. So daghay nangamatay, ang mga baksin, pag-abot sa baksin nga nanay namugna, panibagong iskandalo na pod kay ang presyo, no? Ang presyo halos triple, samtang sa laing nasod ay barato ra na siya. At ang involved na naman ay yung China at itong si Duterte, yung administrasyong Duterte. So nagkandamatay na nga tayo, pinagkakitaan, may mga iskandalusong panghitabo nga nahitabo adtong panahon sa COVID, no? Gipangwarta lang ta. Mismo ang PhilHealth, ang mga ospital nagkaroon ng mga kutsabahan, no? Dahil sa dami ng pera nga na hindi naman pinamudmud sa tao, hinawakan lang ng DM na anong tawag nito, yung budget, Department of Budget, Budget Management o Department of Budget, DBM, Department of Budget and Management, no? Sila ang nanggunit og mga tao pod ni <laughs> Duterte ang gibutang didto nga nakikunuhay, nakipag konsultahan sa DOH. Pero mao na nga nahitabo, no? Bisag COVID, gigisa gihapon ta sa atong kaugalingong mantika, way napuslan ang tao, ang bulsa nila ang ning burot kung sa Bisaya, no? So hanggang ngayon, Marcos na, 2024 na. So duha na ka tuig ang naka ning agi by 2022 ang huling posisyon o nasa posisyon si Digong. So nag-23 na at nag-2024 na. Pero yun na nga, no? Ayan na naman, bumabalik na naman. Yan, pakita ko sa inyo. Ha? Yan yung Michael Yang na negosyante sa Davao at kaibigang dikit, no? Kita nyo naman yan. Ayan si Bong Go sa likod. Medyo hanap, medyo blurred pero kitang-kita naman. Medyo tambok pa si Digong ini panahon na, no? Mga 2018 or 2017 siguro tong panahon na to. So, namayagpag ng husto ang grupong yan, no? Sino ang sa panahon nila talagang walang, ayan, kahit itong picture na to, si Aguirre, si Bong Go, at itong nanatiling Guevara. Kung hindi ako nagkamali, ito si Menandro Guevara, siya yung nasa Sandiganbayan yata ngayon. Pero panahon ni Duterte, yan din yung mga kanyang mga tagapaglingkod, no? So, alaot lang gyud ang mga Pilipino kaya ning agi ang unom ka tuig, no? Ning agi ang unom ka tuig nga murag nangandoy ta, no? Kita nga mga Bisaya, siyempre mga buong Pilipinas na rin, buong mga Pilipino, ang sambayanang Pilipino, nangandoy ta nga moasinso, labi na ang mga probinsyano, no? Nangarap tayo, nangandoy ta nga kini na sigurong tawhana, no? Kini na siguro siya ang maka pamaayo sa atong kahimtang. Pero unsay nahitabo, <clears throat> no?
Pag kukunyari lang pala, no? Pagbabalat kayo lang pala ang nangyari noong 2016, no? Kung ipaalala ko sa inyo, 2016 nung ning daog ning tawhana nga nakahuna-huna ta nga kini na gyud siya may maayo nga mahimong presidente kay gikan sa probinsya, probinsyano kunuhay, ug maayo kunuhay mo disiplina sa iyang lugar sa Davao. Wa pa nato mahibaw kung unsa iyang paagi, pero mao lay ning kalat sa buong Pilipinas na magaling daw sa pagdidisiplina. So nangandoy ta nga siguro tungod sa kaayo mo disiplina mo asenso ta, no? Pero unsay nahitabo 2016, pila lang ka buwan nagbayad na ning tawhana ni sa iyang sa gitabang ni Imelda sa iyang kampanya. Ha? <laughs> Iro dahil pud ni siya ni Imelda, no? Nagbayad sa iyang utang na loob kay Imelda, pinabalik si yung bangkay, no? Yung bangkay ni Ferdinand Marcos Sr. ay ningsugot siya, no? Kung sa Tagalog, pumayag siya na ilibing doon sa libingan ng mga bayani. Doon pa lang, simula pa lang yun noong 2016, nung kanyang pagkaupo, halos 3 buwan pa lang. Ayan na, mayroon na agad iskandalong ginawa kining tawhana. Unsay ning sunod? Korupsyon na, nagsugod na yung mga kining mga pamilya ni Bong Go, no? Nakakuha na og bilyon-bilyon nga project, ha, sa administrasyong Duterte. So wala na siya mapugni, wala maimbestigahi. Ning daog pagali si Bong Go sa mga paglilitis ng Senado o kung ano man yung ginawa sa kanya na pagbuking, pero natungod nga panahon ni Duterte, ang Kongreso ug ang Senado ay naging sunod-sunuran, no? Naging sunod-sunuran sa kanya. Kahit ito, pakita ko sa inyo, yan. Taga Surigao yan, no? Si Barbers, Congressman Barbers. Pero atong mga panahon na, hilom pa sa ok-ok, <laughs> no? Hilom pa sa pagong, no? So namayagpag gyud ni mga tawhana. Kadumdum ani si Martin Andanar. Mao ni ang sigig istorya sa TV ug sa mga radyo, no? Gipang-ilad tang tanan, no? So Karong 2024, sa loob sa unong katuig nga niagi diay tuod hangtod 2022, puro lang gyud kalukuhan ang nangitabo. Yung kanyang drug war na napakaraming napatay nga mga na pagkamalan lang, hindi naman lahat talaga totoong drug lord. At kahit pa drug lord yan, drug pusher yan, dapat inimbestigahan at dinaan pa rin sa proseso ng pagkakakulong. Pero yun ang sinasabi natin, gusto is patayan. So ano pang nangyari sa panahon niya? No, yun, nasundan na nga nung Pharmally yung binanggit ko kanina. So natapos na lang yung 26 years ng kanyang panunungkulan, may nahitabo ba? <laughs> No? May nahitabo bang kaunlaran sa atong nasod? Nausab ba ang panginabuhi ng mga Pilipino? O ang nausab ang panginabuhi ang mga kauban niya, yung mga Intsik sa China, sa Davao, no? O karon 2024, sabi ko nga, ito na, nag-imbestiga na yung Senate Committee ni Risa Hontiveros tungkol doon sa usapin ng mga POGO na yan kasama si Gatchalian, Senator Gatchalian. At ayan na naman, no? Lumabas na naman tong si Michael Yang dahil ang isang kaibigan nito na nagngangalang Cruz, no, Pilipino, Intsik pa rin pero gumamit ng Filipino name na Cruz ang apelyido, ay lumabas na naman na involved na naman doon sa POGO at marami pang Intsik. Ang sabi nga sa incorporator na anim, apat ay galing sa Davao, no, mga kaibigan, <laughs> mga kaigsunan. Ni ana pod, wa lang gihapon ta nga maundang sa kamalasan. <laughs> Sa kamalasan hindi pa rin tayo makaalis, no? Patuloy tayong punong-puno ng mga balita ng mga katiwalian. At ang nangyayaring katiwalian ay involved yung mga dati pang administrasyon, yung mga politiko doon, yung mga naging hepe ng bawat ahensya, tulad ng PAGCOR, andyan na naman, yung tinalaga ni Duterte na si Andrea, ipapatawag na, no? At Ang bago na naman ngayon itong kanyang tagapagsalita na si Roqueta, no? Ayan na naman, nasasangkot na naman at paulit-ulit na lang, no? Alam naman talaga rin nating sangkot yung mga yan. Pero nung panahon nila, yung 6 na taong nagdaan, wala talaga, no? Maliwanag yan, no? Maliwanag pa sa sikat ng araw na namuti ang itlog ng mga congressman, ng mga senador, ng PNP, ng NBI, at kahit ng Supreme Court, no? Lahat ng mga desisyon, ng mga ginagawa ay pumapaling o pumapabor sa mga Duterte at sa kanyang mga alipores. So, ngayon lang, no? Ngayon lang, hindi tayo hangang-hanga dito sa Marcos administration, pero kahit papaano ngayon nagsisimula na mahukay, no? Yung mga nilibing na baho ng mga Duterte ay nahukay uli, no? Hinuhukay uli. So, kita nga mga nag-antos, kita nga mga lumulupyo, kita nga mga mamamayang Pilipino na naghihirap mula pa nung 20 years ago, 30 years ago, na hindi pa rin nakakatikim ng totoong kaunlaran, ay dumanas palagi. Bawat na lang administrasyon na papalit ay hindi man lang tayo nakakatikim ng kasaganaan. So ito, yung nagsasabing move on, move on na yan, malaking kalokohan yan. Hindi matututo ang mga politiko, no? Kung palagi na lang tayong mga Pilipino nga magpapatawad sa kanila at kalimutan yung kanilang mga krimen na ginawa o yung mga iskandalo na kanilang ginawa. Kaya para sa atin, sa YouTube channel natin na Cardo Kritiko, hindi pwedeng move on lang, no? Suportahan natin yung mga investigasyon at gusto natin na may makulong, managot lahat, mabawi ang anumang mga ninakaw para yan ay magamit natin at matikman ng sambayanang Pilipino ang anumang pagbabago, no? Tungo sa pag-unlad, hindi tungo sa mala-impyernong pamumuhay ng mamamayan. Yun lang at isusunod pa natin yung ibang mga bagay-bagay na mga nangyari sa ating bansa, yung mga isyong mainit. Pero pansamantala, ito lang muna yung masasabi natin. Sana'y tangkilikin nyo tuwing mayroon akong bagong vlog. Salamat sa inyo at subscribe and share palagi.